Good morning mga kapigmates. So 7 day old na ng ating mga piglet at 7 day na rin after manganak yung ating inahin. So yan, napakaganda at napakalulusog ng ating mga piglet. So sa laki medyo may ano tayo, tagilid tayo sa sizing ng ating mga piglet kasi may mga maliliit. So bali ang maliit natin ay tatlo. Pero halos hindi na naman nalalayo yung laki nila dun sa mga malalaki talaga. Ayan. So sa inahin natin mga kapigmate, after 7 days, napakaganda yung dede niya. Kung mapapansin nyo, walang namumukol dyan. So, yun, naipit. So, masdan yung dede ng inahin mga kapigmate. So, walang namumukol dyan. So, pantay. Pantay yung mga dede niya. Yung pa-curve lang siya. Wala tayong makikita na dede yung pinaka, kasi pag may MMA may mga kapigmate, pag may MMA mga kapigmate, mayroon dyan na dede na malaki. Malaki tapos bukol na bukol yon, may MMA yun. Pag may ganun, pag may nakita kayong ganun sa inahin nyo, wag na kayo magtaka pag may kayo na nagtae. Yon. Isa rin yun sa dahilan ng pagtatay ng mga piglet mga kapigmate. Yung ating mga piglet, yan. So 7 days nila, wala pang nagtatay sa kanila at magaganda pa yung kondisyon. Yan. So medyo, yun yung maliit natin, no? Ito yung maliit natin. So yung dalawa nakahabol na. Ayun na lang, yung isa na lang ang kailangan makahabol siya. So yun, oh. Yun na lang yung isang maliit. Yung iba nakahabol na sila. Ano, pagkatapos nilang dumede, so inom agad. So sa dumi naman nila, ito yung dumi nila mga kapigmate. So yan, ilalim yan, yan. Mga buo-buo pa. Yan. So after 7 days mga kapigmate, 7 days ngayon, pero ang pakain natin ay kahapon nagdagdag tayo ng pakain sa mga to. So kahapon, yung kain, anong isang araw, di ba, ng 4 days, nag 2 kilo na tayo. 5 days, nag 2.5 tayo. Tapos nung ngayong 7 days, ay 6 days mga kapigmate, nag 3 kilo na tayo. Maghapon yun ha. 3 kilo ng pakain sa inahin, maghapon. So bakit ko konti pa? Kasi ang pakain natin sa inahin natin mga kapigmate ay grower feed. So masyadong mabilis magpataba ng inahin yon. Tapos ang pinagbabasihan din natin dito, yung katawan ng piglet. So may mapapansin yung katawan ng piglet, so bilog na bilog. So wala dyan namamayat kasi wala po nagtatay dyan. So sa pakain nila ngayon na 3 kilo ng mga kapigmate per day ay hindi pa tayo magdadagdag. Kasi mukhang okay pa yung magpadede yung inahin natin. Umaalis na yung mga piglet, tuloy, tuloy pa rin ang padede ng inahin. 7 day na po yan after ng mga anak. Kaya ibig sabihin, yung binibigay natin pakain sa inahin, sakto na. Baka bukas, pagdagdag ulit tayo ng kalahating kilo. So, ganun pong ginagawa ko mga kapigmate. After 2 to 3 days, dagdag ako kalahati ng kalahati ng kilo ng pakain dito sa inahin natin. Kasi kaya po pa konti-konti lang ang dagdag ko mga kapigmate, hindi ako nagbibigla ng dami ng pakain sa inahin. Ang tinatansya ko po dyan ay yung mga piglet.
Yung kakayanin lang ng piglet, yung ipinoproduce na gatas ng inahin. Hindi po kasi kailangan mga kapigmate na biglain natin na palakasin yung gatas ng inahin. Kasi napakadali lang palakasin ang gatas ng inahin mga kapigmate. Damihan nyo ng feeds. Salang-alang nyo rin mga kapigmate, yung pagbibigay nyo ng dami ng pagkain sa inahin nyo, ay yung ipoproduce niyang gatas kung kakayanin ba ng piglet. Kung hindi naman kakayanin ng piglet at may nakita kayo na medyo basa yung dumi ng piglet, so alam nyo na, matik na. Matik na po mga kapigmate, babawasan nyo po yung pagkain ng inahin nyo. So ganun lang. So dito sa 3 kilo per day, maganda na to kasi nakaya na agad ng mga piglet after 7 days. So sa grower feeds mga kapigmate, pinaka maraming napakain ko sa inahin na sa mga piglet na kahit humabot na hanggang wali mga kapigmate, umabot sila yung pinakamaraming kain ng inahin na 4 na kilo lang ang pinakakaya ng inahin na hindi nagkakaproblema yung piglet. Pag nasubukan ko sa gestating, sa lactating mga kapigmate, doon sa pampagatas, pinakamaraming nakakain ng inahin, kaya niya hanggang 6 na kilo. Kayang-kaya na hindi nagkakaproblema yung piglet. Pero sa grower mga kapigmate, sagad na yung 4 na kilo. Kaya sa grower ako mga kapigmate, mas maganda siya, mas tipid, mas kukunti yung napapakain natin sa inahin natin na hindi nagkukulang yung nutrisyon na kailangan niya para sa pang-araw-araw, para sa katawan niya, para na rin sa pagpuproduce niya ng gatas. At ano sila. So ito yung pinampo natin, isa. Ayun, yan. Basta dalawa yung pinakamalaki, yan yung pinampo natin. So ito mga kapigmate, kung mapapansin nyo, yun, may itim yung ari niya. Yan po ay meron pa siyang infection. Nakapag-inject na po tayo dyan ng antibiotic. Tapos, ano na lang po natin, follow up na lang po kami ng amoxicillin powder. Safe po yun para sa mga piglet. Huwag kayong mag-alala. Safe po yun. Kahit po kumakain yung inahin na may amoxicillin powder, okay lang po. Itong, ano yung paglabas sa ari ng inahin na may itim-itim mga kapigmate, bali na detect ko siya 5 days simula ng mga anak. Pero napag-inject na ako ng antibiotic sa kanya nung first day, kaya hindi na po ulit ako nag-inject ng antibiotic sa kanya. Ang inaano ko na lang po ay yung powder na lang po. So sa powder, magpapaubos lang ako sa kanya ng 2 sachet lang kasi napag-inject na naman ako ngayon. So yung ganyan mga pigmate, hindi naman po yan magic. Pagka-inject nyo, mawawala agad. Meron talagang ganyan na ano, meron talagang nag-stay o hindi pa masyadong nawawala. Kaya ang ginagawa ko, follow up na lang ako ng amoxicillin powder. 7 days na hindi nagtae. So matagal na yun mga kapigmate ha. Tagal na. So kontrolado kontrolado natin. So sa batch na to ng mga piglet natin mga kapigmate, wala sa kanilang nagkaroon ng arthritis. Wala tayong nakita sa kanilang nanghina. Lahat sila malalakas. So saka hindi sila masyadong bantayan mga kapigmate. Kasi ang inahin natin napakalakas. Kaya wala na itong bantay-bantay. Pupunta lang ako dito pag nagpapakain. Saka maglalagay ng feeds ng mga piglet, saka yung tubig. So ito ngayon yung tubigan natin. Papalitan ko na naman to. Ito kasi mga kapigmate yung gantong tubigan.
pinaglalaruan nila yan. So, mapapansin nyo, madumi na naman. So, lilinisan ko lang yan o tatanggalin yung tubig. Yan. Tapos lalagyan ko na naman ng bagong tubig. Kasi ang mga piglet, mga kapigmate, pinaglalaruan nila. Yan. Alalay lang lagi tayo sa pagpapalit ng tubig. Kailangan yung tubig na nandyan sa kulungan nila, yung alam nilang source ng tubig nila mga pigmate, kailangan laging malinis. Ngayon, tayo. Lagyan lang natin ng laging malinis na tubig. Yan. Normal na tubig lang mga kapigmate. Ang nilalagay ko dyan mga pigmate, normal na tubig at hindi po ako nagmi-mix ng kung ano-ano. Hindi po ako naglalagay ng vitamins, hindi ako naglalagay ng gamot sa mga piglet mga kapigmate. Ayaw ko sanayin yung mga piglet natin sa gamot. Yan. So yun lang mga kapigmate. Yan po yung update natin ng after 7 days since birth ha. So yan lang. Good morning, good morning, good morning, good morning mga kapigmate.